Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling na naman sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Magtatanong lang po ako, Madam Stella, bakit maraming babae ang nagkakagusto sa matatandang lalaki? Sana po masagot nyo ang aking katanungan. Maraming salamat po. So guys, yan po ang kanyang katanungan kung bakit marami daw mga kababaihan ang nagkakagusto sa may edad na na mga kalalakihan. So guys, maraming dahilan kung bakit may mga babae na naa-attract sa mga lalaking may edad na. So bibigyan ko kayo ng mga posibleng mga kadahilanan. So narito po, number 1, pagtanggap at pag-unawa. Ang mga lalaking may edad na ay maaaring mas may kakayahang magbigay ng pag-unawa at pagtanggap sa kanilang partner dahil sa kanilang mga nakaraang karanasan. So ang ibig sabihin, merong mga babaeng nagkakagusto sa mga may edad na dahil sa pagtanggap at pag-unawa. Dahil nga ayon na sa aking sinabi kanina, dahil sa kanilang mga nakaraang karanasan. So ang ibig sabihin, halimbawa, meron na silang mga karanasan noon na mga o may asawa ba sila dati tapos hiwalay na o kaya may mga kasintahan. So mas maano yung ano nila, mas mahaba yung karanasan nila kung ikumpara doon sa mga patungo pa lang na mga kabataan na mga kalalakihan. Yun ang ibig sabihin. At ang number 2 naman, estabilidad. Ang mga lalaking may edad na madalas ay may naitatag na karera, matatag na pinansyal na kalagayan at iba pang aspeto ng buhay na nagdudulot ng seguridad sa mga kababaihan. So marami ding babae na nang dahil sa estabilidad ng isang lalaki na may edad na ay talagang pumapatol talaga sila. Pero hindi po ito ibig sabihin guys na walang pagmamahal, ano? Kasi pag sinabi natin walang pagmamahal sila ay parang ginajudge natin. Hindi naman po siguro lahat. Kung meron man, hindi naman po siguro kalahatan. Dahil kahit ako po, 10 taon po ang agwat namin ng aking naging asawa. Pero hindi naman ibig sabihin na nung nag-asawa kami ay hindi ko mahal. Hindi, hindi po, no? So, sasagutin lang po natin ang katanungan ng ating subscriber at ito lang po ay aking nasaliksik at tinatalakay ko lang po sa inyo. So, number 2, yan ang estabilidad, no?
Talagang may karera o matatag na ang pinansyal. Kaya yun, nagdudulot ng seguridad. Kaya may mga babae na yun ang naiisip nila na mas piliin nila ang mas may edad na lalaki. At ang number 3 naman, maturity naman ito. Ang emotional maturity na madalas ay umaabot sa mga lalaki habang tumatanda ay maaring magbigay sa kanila ng kakayahang makipag-usap ng maayos. So, di ba guys, meron minsan na kapag batang-bata pa kayong nagkasal o nag-asawa, mas talagang grabe pag nag-away, talagang hiwalayan ka agad o ganito ganyan. Ngunit kapag ang isang lalaki ay meron ng may edad na, parang nakukontrol niya ang lahat. Pero hindi din naman kalahatan, ano? Kasi kahit meron namang edad na lalaki ay talaga rin parang bata rin makipag-away. So, ibig sabihin, yun nga lang ang sinasabi ko, average, no? Na yung tinatawag na maturity talaga. Dahil yun na nga, dahil sila ay meron ng mga karanasan o tawag dito, yung kakayahan nilang nakikipag-usap noon at dala-dala na nila habang tumatanda sila. Kaya maayos silang makipag-usap sa kanilang mga batang partner. So, ibig sabihin yun po. At ang number 4 naman natin ay ang confidence, kumpiyansa sa sarili. Ang karanasan at tagumpay sa buhay ay maaring magdulot ng tiwala sa sarili. Ang confidence na ito ay madalas na naa-appreciate ng mga kababaihan. So, ang isa talagang weakness ng isang babae sa isang lalaki ay yung merong kumpiyansa sa sarili. May self-confidence na tinatawag, ano? So, yan, alam nila na ang mas may edad na ay mas malaki ang kumpiyansa sa sarili. Kaya merong mga kababaihan na naghahanap talaga ng mas may edad sa kanila. So, yan po yung number 4. At ang number 5 naman, karanasan at karunungan. Ang mga lalaking may edad na karaniwang may mas maraming karanasan sa buhay at sa relasyon. Ang mga karanasang ito ay maaaring magbigay sa kanila ng mas malalim na pananaw at karunungan na maaaring maging kaakit-akit para sa babae. So, ang ibig sabihin, dahil nga sa mga karanasan na mahabang karanasan na pagdaanan nila at ang karunungan, ito po ay nagiging kaakit-akit para sa ibang mga kababaihan, no? So, yan po guys, sinasabi ko na na hindi po lahat na kababaihan ay naghahanap ng may edad o matandang lalaki.
Tamang-tama lang po na meron talagang nagkakagusto sa may edad na mga lalaki. At ito rin ay hindi rin sinasabi na mas magaling ang mga may edad o ang mga kabataan ay hindi po. Kung ano lang po yung mga katangian ng may mga edad na lalaki na hindi nakikita ng babae doon sa mas bata. Yun lang po, no? Wala pong ano po dito, yung tinatawag na paghuhusga, <laughs> hindi po. So, yan po yung number 5, karanasan at karunungan. At ang number 6 naman, wisdom and perspective naman ito, no? Ang mas malawak na pananaw sa buhay at wisdom ng isang may matandang lalaki ay maaring maging inspirasyon o gabay para sa isang mas batang partner na babae. So, ang ibig sabihin, kapag mas matanda ang kanyang asawa o naging asawa, naging nobyo, parang pwede niyang itong gawing maging isang inspirasyon dahil nga, yun na sinabi na natin na ang kanyang karanasan, ang mahabang nakaraan niya, ang mahabang mga nagpagdaanan niya sa kanyang buhay ay nakikita mismo doon sa kanyang mga tawag dito, sa tinatawag na pananaw sa buhay, no? At ang wisdom nila sa mga ibang mga matatandang lalaki na maaring ito ay maging inspirasyon o gabay para sa mas batang partner na babae. Kaya po sila nag-aasawa o mas gusto nila ang mas matandang lalaki. Ito po ay sa mga kababaihan lang na, lamang na ang kanilang kanilang ano rin yon, opinion, guys, no? Sa kanilang opinion. Pero sinasabi ko na hindi po lahat-lahat ng mga kababaihan na mas gusto ang may edad. Dahil marami ding mas gusto ng babae na mas bata pa rin sa kanila o kaya pantay yung edad, ano? So wala po itong sinasabing kung ang matanda dahil ganito, ang bata, hindi po. Kung ano yung mga pananaw lang ng mga kababaihan na mas gusto nila yung may edad na nakalalakihan. At ito na yung mga binanggit ko na mga posibleng mga kadahilanan. So sana nakita mo ang videong ito dahil ginawan ko lang din ito ng vlog para naman makita ng lahat dahil maganda yung tanong at napili kita. At yan po, sana makita mo ito. At maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana nagustuhan nyo ang topic natin ngayong araw na ito na nanggaling sa ating isang subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela. Bye-bye!